This is our first ever. Thankful tayo kasi doon tayo nagsimula. Yun! Tawid na tayo! Nakatawid na! Ito yung kalsadang hindi natutuyo. Yes! Ayun oh. Laging basa. <laughs> Let's go. And our agenda for today is the document natin for today habang tayo pa uwi ay yung ating improvement. Kung mapapansin nyo, meron tayong front cam. Front cam ba tawag dyan? Or rear cam? Parang rear cam eh. Rear cam, rear cam, and then front cam. And this is our first ever video showing the improvement ng ating setup for our content sa ating YouTube and sa mga susunod pang mga video shorts and reels natin. Dati, mga nagsimula tayo sa SJ Cam 400 there, and thankful tayo kasi kahit papaano nairaos tayo ng SJ Cam na yon. Thankful tayo kasi doon tayo nagsimula eh. Doon tayo nagsimula sa mga budget-friendly na camera na pwedeng mabili sa Shopee. And also, parang yun yung pinaka-basic na camera na pag natuto ka dun sa basic na yun, pwede mo nang matutunan yung about dun sa ibang mga action cam. Katulad nito, meron tayong Hero 7 and ating rear cam Hero 4. Di ba? And also, thankful din ako sa mga subscribers natin na kahit papaano eh medyo natutuwa sa ating mga content. Parang nagiging habit ko na rin minsan na every now and then, pagkatapos ng documentation is check kagad ng mga footages. Ang traffic dito ngayon ah. Bagay. Back to school nga pala ulit. So, ganito ka-traffic ngayong balik eskwela na. And labas muna tayo. At medyo na traffic tayo dito sa parting ito. Yun lang. And right now, nasa Katipunan na tayo.
At ang papansin yung traffic, medyo heavy traffic. Saan nga ba ulit ako? Saan nga ba yung sinasabi ko? Ayun. Thankful tayo sa mga nagiging interested sa ating mga videos. It helps me a lot para mag-isip pa ng mga other contents and mga places na pwede pa nating mapuntahan at mai-share sa inyo. Wait lang ha, medyo engaging tong traffic na to dito at nagko-cross tayo ng lanes para mag-U-turn dito sa parteng ito ng kakalsadahan. Alright, safe passage! Let's go! At meron ng MMDA dito. Hanep. Let's go! Yun! Tawid na tayo! Nakatawid na! And sa mga bago pa lang sa channel ko na to, thank you at napadpad kayo dito sa ating mumunting mundo. And hopefully in the future, medyo lumaki na tayo at gusto ko lang i-share yung mga nangyayari sa buhay natin. I-share yung mga pwede pa nating ma-share sa ibang tao para good vibes lang, di ba? Tagline ko talaga yung di ba eh, no? <laughs> Yun lang, traffic. And yun, umabot na tayo ng 177 subscribers as of now. And sayang yung iba <laughs> kasi may times na nadadagdagan ng 4, nadadagdagan ng 5, nadadagdagan ng 3, tapos may nag-unsubscribe, which is parang nakakalungkot pero okay lang kasi napapalitan naman siya ng other subscribers. So hopefully yung mga <laughs> nag-unsubscribe is bumalik din in the future, di ba? Para mas marami pa akong masharean. Parang Ed Sheeran lang ah. Mas marami pa akong mai-share sa tao, di ba? Tapos kung mapapansin nyo, nagsimula tayo sa SJ Cam na medyo maalog yung screen. Kung mapapansin nyo ito, medyo hindi na siya maalog. Dahil nga sa ating GoPro Hero 7. Alright, hanip, di ba? Tapos nag-invest na rin tayo sa magandang audio adapter na napakamahal. <laughs> So, alam niyo naman tayo mga GoPro users ng adapter ng 5, 6, 7, 5, 6, 7 is mahal talaga. Pero good investment siya for good audio na rin.
Para mas marinig tayo ng maayos. Ito yung part na ginagawa dito sa area na to. Parang bagong road siya. Ayan. Hindi ko maturo eh. Ayan. Ayan yung bagong road na hindi ko alam kung saan tatagos yan. Pero feeling ko magko-cruise yan doon sa mga bahay-bahay doon. Kaya yung ibang bahay doon is nagde-demolish na or parang nagdidiskaril na ng mga parts ng bahay nila. Share ko lang ulit sa inyo itong area na to. Sa mga nakakaalam dyan ng area na to, alam nyo na rin talaga na itong kalsadang to, sa bandang part na yon doon sa harap, ito yung kalsadang hindi natutuyo. Kahit sobrang araw, basa pa rin yung kalsadang to. <laughs> Grabe lang talaga to. Yes, ayun oh, laging basa. <laughs> Diba? Hindi mo makikitang tuyo yan kahit sobrang araw dito. <laughs> Anyway, thankful tayo sa mga nag-subscribe na organic. <laughs> Thankful tayo sa mga nakikinig sa ating mga adventures. And kung mapapansin nyo sa karamihan ng videos ko, yung part about sa pag medyo nagta-travel kami ng malayo, sinasadya ko talaga siyang gawing matagal or yung haba ng video is mahaba kasi para yun sa mga office workers or parang mga nakastagnant lang sa office desk nila and gusto nilang lumabas, di ba? Meron tayong mapapakita sa kanila na para silang nasa labas. Ramdam nyo yung parang energy na binibigay ng video. Kumbaga parang yun lang yung bubuhay sa mga nasa office or parang nasa work from home na setup. Kapag ka may mga ginagawang mga projects, documentations and other stuff, yun yung reason kung bakit tayo nag-document ng ganun kahaba. Alright. So yun lang naman ang ating point for today. Pinakita ko lang sa inyo ang ating upgrade. Since yun ang ating goal dati pa. Kung mapapansin niyo yung mga unang video ko, di ba? Parang sabi natin, mag-upgrade tayo sa GoPro. Eto na, di ba? Meron na tayong Hero 4 and Hero 7 na may magandang visuals. <laughs> So, kung umabot man kayo sa part ng video ko na to, Thank you. Thank you. At malaking tulong yan para sa ating pinapangarap na Philippine Loop in the future. And other loops pa, di ba? So, umabot man kayo dito at medyo nasihan naman kayo sa mga, or medyo interested naman kayo sa mga ganitong kind of video, I invite you to like, share, and subscribe. And also, ring that notification bell para updated kayo sa mga next videos and sa mga next adventures na ating gagawin at ating mga iisipin para mai-share sa atin sa mga viewers natin. And also, kung may mga kakilala man kayo na gusto nyo or parang medyo into sa mga ganitong type of vids, please also share with them para mas medyo lumaki-laki pa tayo. And thank you nga pala sa mga nagko-comment. I really appreciate those comments para mas lalong ma-improve pa natin yung videos natin in the future. Right? And next upgrade naman natin is yung, syempre, the drone. <laughs> So, share ko muna sa inyo yung video na to. Mountains of San Mateo and Rizal. Diba? So, yun lang naman. Thank you for watching and see you soon sa mga next videos natin. Bye! Ciao!